Good morning, guys. Flex ko lang itong aking boyfriend na hapon, si Juki. Ito muna ang gagamitin ko ngayon, guys, at maganda itong makina ito sa mga maninipis na tela. Katulad nito, nagpuputol lang ako ng parang mga dry fit na tela. Putulan na maninipis. Yan, maganda siyang gamitin. Hindi siya nagpapalya-palya. Hindi katulad ng yung manual. Hindi kayang tahiin ang pag ganitong malalambot na tela. Thanks for watching, guys. Have a nice day. Yan.